Muli nating tunghayan ang mga mabubuting gawain ng mga kapulisan ng Rizal Police Provincial Office sa pamumuno ng masigasig at masipag na Provincial Director, Police Colonel Felipe B. Maragon, simula October 26 hanggang October 31, 2024. Ang mga kapulisan ng Rodriguez Municipal Police Station na sina Police Staff Sergeant Michael Manipor at Patrolman Joel Esguerra, habang nagpapatrolya sa kahabaan ng MH Del Pilar Street, nadaanan nila ang isang pampasaherong jeepney na tumirik sa gitna ng kalsada sa Barangay San Rafael, Rodriguez, Rizal. Agad naman nila itong hinintuan at tinulungang itulak ng ating kapulisan ang naturang sasakyan upang makausad at muling umandar. Simpleng malasakit sa kapwa, malaking ambag sa pagpapagaan ng buhay ng ating kababayang nagsisipag at naghahanapbuhay. Sa gitna ng demolition sa Sitio Siwang, Barangay San Juan, Taytay, Rizal, habang nagpapatrolya si Police Executive Master Sergeant Loyola, pulis ng Taytay Municipal Police Station, may isang batang kanina pa nakatingin na waring nanghihina, kaya naman agad itong binigyan ng maginoong pulis ng kanyang makakain. Ang tauhan ng Jalajala Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Master Sergeant Sherwin S. Briones, habang nagpapatrolya ay nakasagupa sila ng isang aksidente sa motorsiklo sa kahabaan ng JICA Highway, Barangay Sipsipin, Jalajala, Rizal. Walang pag-alinlang, agad silang nagbigay ng tulong at binigyang paunang lunas ang biktima. Ang kanilang mabilis na pagkilos ay isang patunay ng dedikasyon ng ating kapulisan sa paghahatid ng serbisyong publiko at pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Ang mga tauhan ng Rizal PMFC Headquarters sa ilalim ng direktibang pangangasiwa ni Police Lieutenant Colonel Vicente Gil R. Palma, Force Commander Rizal PMFC, ay pag-turnover ng dalawang sakong bigas sa mga benepisyaryo ng Piso Ko Kinabukasan Mo na ginanap sa Sitio Catmon, Barangay San Rafael, Rodriguez, Rizal. Ang nasabing dalawang sakong bigas na donasyon ni Miss Maui Santos, Youth Sector RPMFC Advisory Council. Ang Piso Ko Kinabukasan Mo ay naglalayong magbigay ng tulong pang-edukasyon sa mga batang mahihirap at kabataan. Sa pamamagitan ng pamumuhunan sa kanilang edukasyon, ang proyekto ay umaasa na mabigyan ang mga bata at kabataan ng mas magandang pagkakataon para sa isang mas maliwanag na kinabukasan, pagsira sa ikot ng kahirapan at pagbibigay daan sa kanila upang makamit ang kanilang buong potensyal.
Ang Rizal Provincial Mobile Force Company sa pamumuno ni Police Lieutenant Anacleto Q. Valiente, 3rd Platoon Team Leader, ay namahagi ng tinapay para sa mga bata na maituturing na simple pero makabuluhang bagay para sa mga kabataan upang mas mailapit ang kalooban ng mga kabataan sa kapulisan. Munting tulong ngunit malaking ngiti ang naidulot at taos-pusong pasasalamat ang isinukli. Serbisyong may puso para sa Rizaleño. Yan ang mga magagandang halimbawa at mabubuting gawain ng mga kapulisan ng Rizal Police Provincial Office sa Bagong Pilipinas. Ang gusto ng pulis, ligtas ka.